Sugat na salita sa murang isip. Taon ang lumipas, nagtagpo silang muli bilang propesor siya ng mga anak ng guro. Kapag buhay ang nagturo, anong grado ang ipapasa mo sa konsensya? Hapon sa lumang silid-aralan. Mapusyaw na liwanag ang galing sa mga jalousie na bintana, dumadampi sa alikabok na parang usok. Humuhuni ang lumang electric fan sa dingding. Sa harap, nakaputing polo ang guro. Tikom ang panga, nakaturo ang hintuturo. Ikaw, tumayo ka! Ilang beses ko bang sasabihin, kung walang alam, huwag nang sumagot. Sa hulihan, mga kaklase ang nakayuko sa itim na kwaderno. Ang iba ay nagngingitian, ang dalawa'y nagkukubli ng tawa. Sa gitna, isang binatilyo ang nakatingin sa sahig, pisngi niyang may guhit ng luha, bag na abuhin ang strap sa balikat, isang lapis ang nakasuksok sa lumang kwaderno na mahigpit niyang niyayakap na parang kalasag. Ano bang sagot, Nico? Dinian ng guro. Simpleng tanong, simpleng bata. O bobo lang. Lumakas ang hagikit ng ilan. Nag-angat ng mata si Nico. Nanginginig ang boses. "Sir, wala po akong kopya ng workbook pero sinubukan ko pong sagutan sa palusot." Putol ng guro, malakas at malamig. Umupo ka! Sa klase ko, listo ang nagtatagumpay. Hindi yung basta-basta. Umupo si Nico, parang may batong inilaglag sa dibdib. Tahimik niyang pinunasan ang luha gamit ang laylayan ng uniporme. Saka muling niyakap ang kanyang kwaderno na puno ng pinagtagpi-tagping pahina galing sa lumang pad paper. Sa kantina, habang ang iba'y masayang kumakain, si Nico'y nakaupo sa gilid, binibilang ang barya. Tatlo lang ang pisong natira. Inilabas niya ang kwaderno. May kumpol na maliit na sulat kamay, mga formula, tala ng naturang aralin at ilang tanong na hindi niya nasagutan dahil wala ang librong kailangan. Dumating si Mia, kaklaseng laging mahinahon. "Nico, okay ka lang?" Tango lang ang nasagot niya. "Huwag mong hayaan yon." Mahina pero buo ang boses ni Mia. Hindi sukatan ng pagkatao ang yaman o marka. Pinilit niyang ngumiti. "Salamat, balang araw, babalik ako rito ng may dalang sagot." Gabi sa kanilang barong-barong. Iniliwanag ng dilaw na bumbila ang pamilyang pagod sa maghapong trabaho. Ang ina, may bahagyang pawis sa noo, naglalaba pa. "Anak, naipasa ko yung application mo sa City Scholarship. Baka sakali."
Tumango si Nico. Kumagat sa labi para pigilan ang pagluha. "Ma, kung hindi man, magtatrabaho ako sa gabi. Gusto kong matuto. Gusto kong maging guro. Yung hindi nananakit." Yumakap sa kanya ang ina mahigpit, parang sinisigurong hindi mabibitawan ang anak sa bagyo. Lumipas ang mga buwan na parang mahahabang lakad sa putikan. Gumigising si Nico bago sumakat ang araw para magbenta ng pandesal. Sa tanghali, naka-duty siya sa library. Naghahakot ng libro, nagwawalis ng alikabok at paunti-unting nagbabasa ng librong iniwan ng iba. Doon niya natutunan ang katahimikan na may kasamang sagot. Ang librarian, isang ginang na mahilig sa kapeng mapait, ang unang tumawag sa kanya ng Mister Mister Nico, gusto mo bang mag-volunteer sa reading clinic tuwing Sabado? Oo ang sagot niya, kahit alam niyang kapalit nun ang malinaw na eye bags tuwing Lunes. Nakasayaw sa pagitan ng pagod at pag-asa, nagtapos si Nico ng high school. Hindi salutatorian, hindi valedictorian, kundi magulang niyang halos mapatid sa pasasalamat. Pumasok siya sa State University sa tulong ng scholarship. Nag-major sa education. Sa unang taon, marami ring nagsabing hindi para sa kanya ang akademya. "Mas tahimik ka sa chalk," biro ng professor. Pero sa ikalawang taon, nagsimula siyang magturo sa tutorial center ng kolehiyo. Sa ikatlong taon, nag-volunteer sa community night school. Sa ikaapat, naging paborito siya ng mga nahuhuling sumabay sa aralin dahil marahan siyang magturo. Paulit-ulit, walang pahiya, walang bobo. Pagkalipas ng ilang taon, may pangalan na siya sa department. Professor Nicolas Ortiz, nakatutok sa pedagohiya para sa unang henerasyon sa kolehiyo. Sa kanyang maliit na opisina, nakapaskil ang isang printed na pangungusap. "Walang batang bobo. May batang hindi pa natatagpuan ang wika ng pagkatuto." Tuwing simula ng semestre, binibigkas niya ito. Sa unang araw ng isa pang klase, nagpakilala ang mga estudyante. "Ako po si Mika Sarmiento, B S Psych." Sumunod ang isang binatilyong payat. "Caleb Sarmiento, B S Math." Nagkatinginan ng apelyido at alaala. Sarmiento. Nagpasinghap si Nico, pero inilunok ang pait na matagal nang natutuyo.
Pause muna tayo. Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, like this video, comment the word hustisya, tapos subscribe at i-ring ang notification bell. Sige, balik na tayo sa kwento.
Pagkatapos ng klase, nagpaiwan si Mika.
"Sir, narinig ko po sa papa ko, teacher din siya. Mahigpit daw kayo sa reflection journals." Napangiti si Nico. "Mahigpit sa katarungan, maluwag sa pagkakamali," sagot niya, "basta totoo." Si Papa po kasi, old school, pag mali, mali. Dahan-dahan tumango si Nico. "Dati, may guro rin akong ganun. Anya, pero ang paaralan hindi kulungan, dapat may pinto palabas sa takot." Sa kalagitnaan ng semestre, kinailangang dumalo ang mga magulang sa Department Open House. Dumating ang isang lalaking pamilyar ang tikas, nakaputing polo, matikas pa rin ang tindig, pero ngayon ay may manipis na guhit ng edad sa noo. Guro, si G. Sarmiento, konting kisap ng nakaraan, alikabok, insulto, luha. Napatingin si Nico sa sariling kamay. Wala nang lapis na nanginginig. "Sir, this is my father," masayang pakilala ni Mika. "He taught high school for twenty years." Ngumiti si Nico, profesional, maagap. "Welcome po, sir. Maupo po kayo." Sa faculty lounge, sumulyap si G. Sarmiento sa pangalan sa pintuan, Professor Nicolas Ortiz. Naupo sila. "Magaling po ang mga anak ninyo. Parehong masigasig. Si Mika mahusay magsuri ng kilos ng klase. Si Caleb mabilis ang mata sa pattern." Napangiti ang ama, may konting pagmamataas. "Salamat, Prof, alam mo naman, mahigpit ako sa disiplina." Napalunok si Nico, pinili ang dahan-dahan. "Sir, payo lang po. Minsan, ang disiplina'y parang sapatos, sakto sa paa ng nagtuturo, pero masakit sa paa ng tinuturuan." Napakunot ang noo ng guro. "Ibig mong sabihin, maluwag?" "Hindi po," tugon ni Nico. "Ibig kong sabihin, masusukat ang higpit hindi sa lakas ng boses, kundi sa haba ng pasensya." Umuwi ang mag-anak. Si Nico naiwan sa opisina, nakatitig sa lumang kwaderno sa kanyang drawer. Iyong niyakap niya noon, ngayon ay marupok na ang papel. Isinara niya ito at inilagay sa pinakamababang estante, katabi ng librong lagi niyang pinapahiram sa mga takot na magkamali. Sumunod na mga linggo, hinamon niya ang magkapatid sa isang culminating project, magdisenyo ng lesson plan para sa remedial learners na hindi gumagamit ng salitang mali. Pumayag sila at isinali pa ang tatay nila para mag-obserba. Sa mismong araw ng demo, puno ang maliit na auditorium. Mga propesor, ilang magulang at mga estudyanteng takot sa matematika. "Para sa inyo ang araling ito," sabi ni Mika, sa mga tinawag na bobo sa fractions, hindi kayo problema. Baka iba lang ang pinto ang papasok sa sagot. Umilaw ang mata ni Nico, parang tinik na pawi.
Pagkatapos ng demo, pumalakpak ang lahat. Lumapit si G. Sarmiento kay Nico bago pa tuluyang maghiwa-hiwalay ang mga tao. May titig na hindi na matigas, may bahid na hiya. "Prof, may tatanungin sana ako." Tumango si Nico, itinuro ang bakanteng upuan sa gilid. Umupo ang guro, huminga ng malalim. "May isang bata noon, mahirap, laging kulang sa gamit. Alam kong may mukha kang kahawig niya." Napangiti si Nico, mapait at matamis. "Ako yun, sir."
At dito nagtatapos ang ating kwento. Kung nagustuhan mo ang ating kwento, pa-like at i-comment, respeto. Mag-subscribe ka na rin at i-on ang notification bell para di ka mahuli sa susunod nating kwento. Kita-kits ulit bukas!